No, napagod ka sa pamamalo? Ha? Napagod ka sa pagiging pasaway mo? Lalim talaga ng buntong hininga niya eh. Napagalitan eh. Paano ba naman? Buti kung pinaglalaruan lang yung mga tsinelas. Sinisira. Kung hindi butas-butas ang mangyayari, warak. Dalawa to sila eh. Yung isa doon nagtatago. Takot na takot din. Pero ito yung palaging nakikitaan sa akto na siya talagang nagdadala ng tsinelas, dinadagit at kinakagat, sinisira. Yung isa alam ko hanggang kagat-kagat lang eh. Ito siya talaga napakapilyo. Napalo tuloy. Hindi marunong magtanda eh. Umiyak pa naman siya <laughs> guys. Kakaawa. Sabay, nag, sabay naglambing yan siya dyan eh. Tapos umiyak. Hindi na magpasaway ha. Ha? Puputulan ko na naman ang ngipin nyo. Takot na takot siya. Yung isa naman kunin natin. Isa ka pa rin, isa ka ding pasaway. Putulan natin yung kuko nyo dahil nasugatan na ako. Dami ko ng sugat dyan sa kuko nyong napakahaba. Ano? Reklamo ka? Baba ng kuko mo. Kuko ng vampira to eh. Mahaba.
Ah. Mm. Na, uulit pa? Ha? Ulit pa kayo? Na, gusto niyo magpapalo ulit? Lagi niyong sinisira yung mga tsinelas eh. Pati yung mga sandal, sinira niyo na. Yung sopa, binutas niyo na.
Ano meron dito? Pinagalitan.
Oo. Eto, gulpi pangangatal niya eh. Kahit hindi naman siyang pinalo ko. Yung isa lang yung pinalo ko. Iyak siya eh.
Sino?
Nan. Gulpi takot nila, suksok sila dyan sa ilalim ng lamesa, lalo na to. Sa tuwing hinampas ko tong pader. Siya yung gawa amo-amo na. Si Charlie daw wala lang sa iya. Pero ang guya, paamo na ang pakita niya, di rin na nag, nag-face the wall na siya.
Eh? Siya pa! Liwatin niyo, kagat.
Wala na eh. Ang bago ng tsinelas na to, sinira lang. Ah, tingnan nyo naman ang ginawa sa tsinelas ko. Bungi. Oh. Ayan pa. Para nangipin ng pating. Sira-sira na. Mm.
Iskan kita tabunan ko, di ka bala nila. Sakit ng dugan ko. Okay, okay. Sakit ng dugan ko. Okay, okay.
Ito, kahit hindi naman siya yung pinalo ko, guys.
Guilty.
Siya yung ngatal na ngatal. Gulpi, grabe yung pangangatal niya. Samantalang yung isa, yung may yung kas, may kasalanan, na hindi naman talaga pinalo, yung pader lang ang hinahampas ko ng tsinelas. Siya yung nangangatal, kaya siya yung natatakot. Pero yung isang may kasalanan, siya yung nag-face the wall. Na. Huwag nyo nang uulitin, ha? Ha? Nakikinig lang yan siya, guys. Hindi na mag-usaron, ha? Na? Hindi na mag-usar, ha? Rexy. Shh! Tulok sakon. Tulok di sakon. Hindi na mag-usar, ha? Ha? Kung hindi gusto ka mo mabunalan, ha? Ha? Kay ubos yun na ang tsinelas.
Lablab na kay mama. Umiiyak yun sila guys sa takot. Kasi alam nilang may kasalanan sila. Ito talaga nanginginig sa takot niya. Kala niya siya yung papaluin ko eh. Pero hindi naman sila yung pinalo ko, yung pader lang, tsaka yung lamesa. Kung saan sila nakasiksik. Habang nagagalit ako, pinapagalitan ko sila. Yung isa, nagsorry na. Sorry na siya kasi nagkiss-kiss na siya sa akin. Ano kaya to? Kiss mo si mama. Kiss mo mama. Si Charlie, alam niyo, grabe yung ano niyo. So, nag, daw nagbakho.
Ah.
Gulpigit ang iya nga buntong hininga. Nag-amo gid na sa. <gasps> Nag-amo gid na sa.
Ah, sana ito.
<laughs> Tapos, nakita ko yung mata iya, luha sa.
Ang isa.
Kag nag-kiss-kiss siya di sa ako. Nag, sige siya kiss-kiss sa guya ko, kag sa liog.
Ah.
Aring isa wala gid. Wala kuno siya mosala. <laughs>
Pero upod man lang na silang duwa.
Wala. Pero magkakasama lang yan sila lagi. Wala daw siyang kasalanan. Kaya hindi siya nag-kiss sa akin. Kiss mo si mama. Ha? Wala ka magibunalan, pero gra- grabe ang...
Guilty ka. Do ikaw ang may sala.
Si Charlie, pagputol ko sa iya nga kuko. Ah, daw gyamo lang na iya kamot ya o wala gid siya giho-giho.
Yung isa.
Ari, gareklamo pa sa nga giputlan niya kuko. Ano ginto gihungod mo na nga patubuon ng kuko mo? <laughs> Patason. Gulpi na ko bala samad sa inyo duwa.
Bata.
Charlie! So yan guys, end na natin yung ating live dahil medyo mahaba-haba na. So okay na rin naman. Yan. Ito yung aking lab-lab na gulping takot. Oh, nakayakap yan guys. Yumakap yan. Hmm. Yumayakap yan siya.
Tignan mo lang naman isang kamay niya. Parang tao yan, guys. Tsaka siya yung nakakaintindi. Kapag uh, alam niyang bawal, bawal. Yung mayakap talaga yan. Tsaka siya yung mahilig tumitig sa camera na akala mo talaga tao. Pero hindi. Hindi hamak isang aso lang siya na may buhay. Habang ako dito busy sa pagsisermon sa mga batuta namin. Yung isa naglilinis. Ah, diba sabi ko sa inyo, siya yung tumititig sa camera eh. Siya yung mahilig sa camera. So, yun lamang guys. Hanggang dito na lang ating video. End na natin to. Bye-bye!